Bansot ka ba? Sa madaling sabi ay pandak? At gusto mong mag-drive? Hindi abot yung paa mo sa clutch pedal? Ito lang gagawin mo. Panoorin mabuti. Di ba ang dali? Ano pang inaantay mo?
Boss, yan mo daw, boss.
Yan ba yan?
Mm.
Euro?
Euro.
Pangit pala eh. Pangit mo pala yung motor mo eh.
Paano naging pangit? Ganda-ganda
Pero ano na? Sabi mo maganda, makinis.
Oh, makinis naman ah. Running condition yan, boss.
Condition nga eh, pero sabi mo sa akin makinis. Ang daming basag-basag oh. Nakarehistro ba yan?
Oo.
Kompleto papel?
Oo.
Kompleto papel niyan?
Mm.
Wala pang plaka.
Wala pa.
Euro, daming sira. Magkano binta mo niyan?
6,000.
Ha?
6,000.
6,000.
Mm.
Daming issue. Sabi mo, walang issue. Sabi mo, maayos. Ang dami naman. Tingnan mo nga, no? Oh! Lalaglag na yan. Saan ka ba galing yan?
Sa ano? San Jose.
Di ba siya?
Bisia, oo. San Jose de Bisia. I-deliver ko na nga sa'yo dito eh.
Pangit eh. Usapan natin, eh, makinis yung ano mo, motor.
Pagawa mo na lang yan.
Magkano ano mo niyan? Last price mo?
5-5.
5-5. Daming issue. Sabi mo kasi walang issue.
Hmm?
Tapos ang pangit naman pala.
Yung gagawin natin ngayon. Paano yung layo pa ng galingan ko.
Eh, sabi mo kasi maganda ang motor mo eh. Pangit naman pala.
Malayo pinanggalingan ko. Paano yung pagod ko, gastos, kakarating ko nga lang oh.
Tawaran ko na lang yan.
Kano tawad mo?
1-2. 1-2, nakarehistro naman eh. Kukunin ko yan, 1-2. 1-2, kukunin ko yan. Kompleto naman papel, di ba?
Bisikleta?
1-2, kukunin ko yan.
Di bale na lang.
1-2 lang ako, hanggang 1-2 lang ako.
Ano ba naman yan? Ang layo pinanggalingan ko. Tapos, ano pa? Tatawagan mo lang, 1-2.
Siyempre, eh, sabi mo kasi makinis. Tapos ngayon, ang dami sira. Oh, ayun oh.
Wala pa lang kwenta kausap eh. Aalis na lang ako.
Sabi mo makinis. Eh, umalis ka na lang.
Alis na lang ako. Wala akong kwenta kausap.
Oh, yan na, okay na. Pumitik na.
Pinitik mo lang?
Oo.
Yung ano, yung tensioner?
Oo, Easy 7K.
Tawagan mo na yung may-ari.
Wait lang, paparinig ko muna sa inyo mga boss kung gaano katahimik. Yan na, testing na.
Drugas to eh.
Oh, walang kapagod-pagod.
Ang drugas to mekaniko na to eh.
Walang kapagod-pagod, Easy 7K.
Diba? Bilisan mo.
Oo, ito na nga eh. Yan, ano ko kinakabit ko na
Bilisan mo kasi andyan na yung buyer.
Nandiyan na, nasa na daw ba? Tumawag na ba sa'yo?
Parating mo daw eh. Malapit na daw sila eh. Bilisan, bilisan mo.
Nasaan daw?
Oh, ito na.
Bilisan mo.
Oh, as is naman to eh. Sinabi ko naman sa kanila eh. As is to eh.
Oh, pag tumirik sa daan, pag tumirik,
Oh, as is na nga.
ha? Pag tumirik, eh, problema nila yon.
Sagutan nila yun. Sagutan nila. Oo.